Yan!
Wala.
Ating yan. Ay, nagbi-video!
Ayun na si Arina, oh.
Nagbi-video! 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 Ay, nagbi-video! Nagbi-video!
Anong price nyo? Wag!
Sige, pila tayo.
Pila po ng N F A. Kung nakikita nyo po, pila po yan ng N F A. And dalawang matanda rin nasa likod. Pinakamatanda. <laughs> Talaga po may pila po sila.
Kala ko sa kampila, sampila yan eh. Ah, pila din ako eh.
Nasa yung upuan.
Wala tayong upuan.
Sila eh.
Ayun, ang dami dun. Kuha kayo.
Alin tayo bitbitin natin ganun.
Ha? Diyan tayo.
Trip to Jerusalem sa Lapag. <laughs> Aray ko.
Black man. Black man. Ba kayo? Black man. Black.
Isa, isa kami.
Isa.
<laughs>
Kayo kayo. Magkasapi kami. Magkasapi kami. Isa. Ikaw! Kasali siya?
Oo.
Oo.
Taga-video.
Video ng
Yeah! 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 Yeah!
may monter.
Taga-video lang naman si Papa.
Sama ako.
Girl! Yung mga girls lang sabon. Girls lang, girls lang, girls lang.
Hello. I-upload ko to mamaya.
Tapos boys dito. Ah? Boys dito.
<laughs> Hello nga.
Dapat makapag na ako sa'yo.
Oh, ano gagawin? Anong gagawin?
Mag-spelling tayo. Ano?
Spelling, spelling.
Okay, okay.
English word.
Yes. Tagalog.
Tagalog word.
Nakakapagbagabag. Sisigaw kayo.
<laughs>
Nakakapagbagabag.
Nakapagkamagan.
Pag alam niyo yung sagot, ano, sisigaw kayo. Dapat talaga sisigaw pag madami.
Eh, kuya, ayun na.
Ito mga camera siya yo. Nangahampas ko eh. Matagal yan.
Chetog, chetog.
Okay, I'll be beat you.
Wag! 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 Wag!
Nakakatakot. Tingin nga ako, kuya.
Wag mo ako videohin.
Hindi kita binap...
Nakakatingin na.
Nagte-text lang kami.
Teacher.
Ang bilis.
Wag!